Kahulugan ng galit na aso sa panaginip. Ang mga panaginip na hinabol ng isang galit na aso ay kumakatawan sa pagkabalisa at takot na hindi mo makontrol. Maaaring pinahihintulutan mo ang ilang mga damdamin na kunin ka at maimpluwensyahan ang paraan ng paghawak mo sa mga bagay-bagay. Huwag hayaan ang takot sa buhay na humadlang sa iyong paraan. Ang mga aso ay nauugnay sa mga alagang hayop. Gayunpaman, kung minsan ang mga taong kaibigan ito ay maaaring naroroon sa hindi gaanong karismatiko at agresibong paraan. Kapag nangyari ito sa isang panaginip, ang iyong subconscious ay nagpapadala ng isang mensahe na dapat mong isaalang-alang. Pakinggan ang mga palatandaan at asahan kung ano ang nakakatakot sa iyo. Ang panaginip na hinabol ng aso ay karaniwan nangangahulugan ng kawalan ng kontrol. Ito ay isang indikasyon ng takot at pagkabalisa. Tandaan na harapin at i-master kung ano ang nakakatakot sa iyo. Ang panaginip tungkol sa pag-atake ng aso ay maaaring medyo matindi at nakakatakot. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang mga panaginip ay kadalasang sinasagisag at maaaring hindi kinakailangang sumasalamin sa mga pangyayari sa totoong buhay. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ang isang panaginip tungkol sa pag-atake ng aso. Una, ang mga aso ay madalas na nauugnay sa katapatan at proteksyon, ngunit maaari ring kumatawan sa pagsalakay at panganib sa mga panaginip. Pangalawa, ang konteksto ng panaginip ay mahalaga. Halimbawa, kung inilalakad mo ang iyong aso sa isang mapayapang parke at biglang umatake ang isang aso, maaaring ito ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng kahinaan o hindi inaasahang panganib sa iyong paggising. Pangatlo, ang lahi ng aso. Ang lahi ng aso ay maaari ding magbigay ng ilang mga pahiwatig. Halimbawa, ang isang pitbull ay maaaring sumagisag sa kapangyarihan at lakas, habang ang isang chihuahua ay maaaring kumakatawan sa maliit ngunit matinding galit. Pang-apat, bilang kahalili, kung ikaw ang umaatake sa aso, maaari itong magmungkahi na ikaw ay nagtatanggol o agresibo sa iba. At ang panglima, ang atensyon sa iyong mga emosyon at reaksyon sa panaginip ay mahalaga. Nag-aalok ito ng mahahalagang insight sa iyong hindi malay na mga kaisipan at damdamin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng galit na aso. Ang panaginip ng isang aso na nagagalit ay ang pagsasakatuparan ng pagkakaroon ng takot na meron ka sa iyong buhay.
Ang pagkakaroon ng isang galit na aso ay maaari magdala ng ilang mga nakatagong alalahanin, parehong lohikal at hindi makatwiran, tulad ng isang bata na natatakot dahil ang aso ay baliw at may instinct na tumakbo, maaari kang tumakas sa isang sitwasyon na nakakatakot sa iyo. Ang punto ay kung tatakbo ka, hindi na ito malulutas ang problema at lumalala. Para siyang batang tumakas sa asong humahabol sa kawalan ng pag-asa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinabol ng galit na mga aso. Ang panaginip na hinabol ng isang mabangis na aso ay sumisimbolo sa isang mapanganib na sitwasyon na malapit ng mangyari. Ang pinakamabuting gawin ay huminga ng malalim at mag-isip ng paraan nang hindi kumikilos ng basta-basta. Ngayon na ang panahon para gumawa ng makatwiran at makatwirang solusyon sa halip na kumilos ng walang iniisip. Ang paghabol ng isang aso sa isang panaginip ay maaaring palaging isang tanda ng kakulangan sa ginhawa o mababang pagpapahalaga sa sarili. Maaaring nabubuhay ka sa isang marupok na panahon at ito ay may mga pagmumuni-muni sa mga panaginip. Ang panaginip na ito ay maaari ding mangyari kapag naniniwala tayo na tayo ay nabigo. Kung gayon, dapat. Ito ang pinakamalaking problema sa lahat, kaya dapat sa iyong nanggaling ang pagtanggap bago manggaling sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipag-away sa isang aso. Ang panaginip na makipaglaban sa isang mabangis na aso ay isang kakilakilabot na tanawin at walang gustong manood. Ang pagkakaroon ng ganitong mga eksena sa panaginip bukod sa nakakagambalang pagtulog ay nagbibigay din ng pagmumuni-muni tungkol sa kalituhan at hindi pagkakasundo. Ngayon ay oras na upang bigyang pansin ang iyong panlabas, ang iyong relasyon at ang mga tao sa paligid mo. Palaging may panganib ng hindi pagkakaunawaan na darating, ito man ay sa trabaho, sa pag-ibig o sa pamilya. Isipin muli ang mga posibleng dahilan kung bakit hindi ka nakikipagkasundo sa mga tao. Sa pamamagitan ng pag-asa sa mga problema, maaari mong malutas ang mga ito ng mas maayos. Tandaan na ang mga away ay hindi nagbibigay ng makabuluhang resolusyon, ngunit maaari silang lumikha ng mas makabuluhang salungatan at inggit. Kaya magandang magkaroon ng panahon para mag-isip ng mabuti bago mo sabihin ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakagat ng aso. Ang mga panaginip na nakagat ng aso ay karaniwang kumakatawan sa isang elemento ng sorpresa. Ito ay isang uri ng aksidente na ganap na hindi mahuhulaan, kaya ito ay palaging nagiging trauma. Kung mauulit ang eksenang iyon sa iyong mga panaginip, oras na para pag-isipan muli ang iyong mga takot.
Maaaring mayroon isang tao na pumukaw sa iyong kawalan ng tiwala at isang pakiramdam na ikaw ay aatake sa anumang oras. Ang isang malusog na gawain ay hindi kasama ang labis na pagdududa at problema, kaya mahalagang bigyan pansin ang bahaging ito sa iyong buhay. Ang pagkabalisa ay maaaring ilagay sa panganib ang iyong kalidad ng buhay. Ang takot sa pag-uusig at pinsala ay mayayanig ang iyong pagtulog at pagbabanta sa iyo. Normal na magkaroon ng mga pagdududa at nais na protektahan ang iyong sarili. Ngunit kailangan mong tanggapin na walang posibleng proteksyon para sa lahat ng sitwasyon. Sa makatuwid, kung nakakaranas ka ng mahahalagang oras ng paggawa ng desisyon, dapat mong isipin na ang kabiguan ay isang panganib na gagawin mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa asong nangangagat ng iba. Kung nanaginip ka makakita ng isang aso na kumagat ng ibang tao, ito ang oras upang pagnilayan ang kapaligiran na iyong pinasok. Nakakalito ang pagalit na kapaligirang ito para magkaroon ka ng kapayapaan at kalmado. Kailangan mo ring lumayo sa problema ng ibang tao para mapangalagaan mo ang iyong sarili at maiwasan ang alitan. Ang mga problema ng mga tao ay ang kanilang mga problema kahit na sila ay malapit. Sobrang nakakapagod makisali sa mga problema nila, kaya sa isip iligtas ang iyong sarili at maging medyo makasarili sa tamang paraan. Oras na para pag-isipang muli ang iyong sariling buhay na maaaring iniwan mo na. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakagat ng tuta. Ang panaginip tungkol sa mga kagat ng tuta ay maaaring kumakatawan sa ilang mga bagay. Ang una ay ang pakikipag-away mo sa isang tao na sa tingin mo ay mas mahina kaysa sa iyo at sa makatuwid ay hindi mapanganib. Aaminin na huwag maliitin ang mga tao dahil ang mga kagat kahit na mula sa mga tuta ay maaaring masakit. Ang isa pang interpretasyon ay upang ipakita ang oras ng kapanahunan at paninindigan. Karaniwan ng mga tuta ay hindi nakakapinsala at masunurin. Gayunpaman, nagiging mas mapanganib sila kapag natutunan nilang ipagtanggol ang kanilang sarili. Panahon na upang pag-isipan ang iyong saloobin at kung paano mo ipagtatanggol ang iyong sarili. Masarap maging isang tahimik at mapayapang tao, ngunit dapat mong malaman kung paano protektahan ang iyong sarili kapag hinihingi ito ng buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa asong nakagat ng bata. Kung ang isang tao sa iyong panaginip ay nakagat ng isang bata, maaaring alam mong may problema sa buhay ng isang taong malapit sa iyo. Kadalasan may posibilidad tayong maniwala na ang mga tao sa paligid natin ay mas sensitibo, kaya tinatrato natin sila na parang mga bata at hindi kayang ipagtanggol ang kanilang sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa asong kumagat sa iyong kamay.
Kung nanaginip ka ng asong kumagat sa iyong kamay, maaari kang makaranas ng mga problema sa iyong relasyon sa mag-asawa. Ang iyong mga kamay ay karaniwan na uugnay sa kasal at pangako dahil ito ay nagdadala ng simbolo ng isang alyansa na nagmamarka ng pag-unlad ng isang relasyon. Ngayon ay oras na upang mapagtanto ang iyong relasyon. Marahil ang pang-araw-araw na buhay ay nagiging tamad kang ipakita ang iyong nararamdaman. Panahon na upang bigyan pansin ang iyong kapareha at samantalahin ang mga katangian na mayroon siya. Magpahinga sa napakaraming trabaho, mag-isip ng mga paraan upang magawa ang mga bagay ng kakaiba sa katapusan ng linggo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang aso na kumagat sa iyong binti. Kung nanaginip ka ng aso na kumagat sa iyong binti, ito ay senyales na kailangan mo ng higit na pahinga at naghahanap ng kalusugan. Ang mga kagat ng aso ay palaging isang sorpresa, ngunit huwag asahan na kailangan mong makaranas ng isang hindi magandang pagkabigla upang alagaan ang iyong sarili. Mahalaga ito hanggat binibigyang pansin mo ang mga senyales na ibinibigay ng iyong katawan. Pagkatapos ay makakahanap ka ng malusog na paraan upang mamuhay sa pang-araw-araw na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tumatahol na aso. Ang panaginip ng isang tumatahol na aso ay maaaring kumakatawan sa isang yugto ng kahirapan dahil sa kakulangan ng pag-uusap. Kung ang iyong kapaligiran ay abala at may mas maraming hiyawan kaysa balanse, kung gayon ito ay makikita sa mga panaginip. Mahalaga na magkaroon ng isang mapayapang kapaligiran upang makapag-develop ng maayos araw-araw. Ang tumatahol na aso ay maaaring isang babala na dapat mong marinig. Huwag tanggapin ang masasamang sitwasyon para lamang sa kaginhawaan dahil mas mainam na sumailalim sa panahon ng rehabilitasyon kung kinakailangan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa aso na umaatake sa iba. Ang panaginip ng isang aso na umaatake sa iba ay nangangahulugan na ikaw ay dumadaan sa isang yugto ng labis na proteksyon. Kung ang isang tao sa paligid mo ay nasa isang sitwasyon na sa tingin mo ay delikado, natural lang na ang takot na ito ay umaatake sa iyong subconscious. Ngunit ang takot na iyon ay kailangan masukat upang hindi makagambala sa iyong buhay. Maaari kang maging maingat sa mga tao sa paligid mo, ngunit kailangan mong malaman kung paano mapagtanto na ang takot ay makatwiran o imahinasyon lamang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa asong umuungol. Kung ang isang aso ay umuungol sa isang panaginip, maaari kang maghinala sa ibang tao. Maaaring may isang tao sa iyong pinagtatrabahuhan na nakakatakot sa iyo.
Nagdudulot ng debate at discomfort. Karaniwan ng mga tumatahol na aso ay hindi kumagat. Subukan huwag palakihin ang mga bagay na hindi masyadong mahalaga. Kung nakipagtalo ka sa isang tao, subukang unawain kung bakit. Ngunit huwag magtanim ng sama ng loob. Ang masamang pangyayari sa nakaraan ay mga aral na hindi dapat maulit dahil sa panganib na malagay sa panganib ang hinaharap.